Ay, kambal, alam mo ga ang pagpunta kila Mang Ambo? Ah, yung kila Mang Ambo. Ah, ngayon ganito, ngayon tutulungan kita. Ganito gagawin mo. Paglabas mo dyan sa kanto, unang kanto, kanan. Unang kanto, kaliwa. Unang kanto uli, kanan. Tapos unang kanto uli, kaliwa. Unang kanto, kanan. Unang kanto uli, kaliwa. Oh, kaliwa't kanan lang. Asya, karami naman kaliwa't kanan eh. Baka hindi naman ako makarating niyan. Wala ba nga ibang daan? Ibang daanan? Ah, oo, meron. Punta ka no, sa kabilang kalsada. Yun. Nakita mo yun, straight mo lang ganon, dire-diretso yan. Hanggang doon sa may dulo ng kanto. Yun, ang kanto mismo kila Mang Ambo. Siya, pinakaikot-ikot pa eh. Eh, pwede naman palang diretso. Kung may pakiwari ko'y ginagawa mong tanga eh. Ang kambal naman eh. Tulong ko sa iyo yun. Eh, paano kung maligaw ka? Ha? Eh, kung napasok ka dun sa kalsada na yun. O, di ba? Tapos yun, pagka nandun ka na sa may kanto na malapit na kila Mang Ambo, may makita ka isang bahay na gano'n, kulay pink. Oo, kulay pink. May makikita kang doorbell, orange. Ah, pindutin ko yung doorbell. Huwag mo pipindutin, huwag ka magdo-doorbell. Sa kapitbahay kasi yun eh. Ha? Yung kila Mambo, doon sa kabila.